Ah, magandang araw po mga kababayan. Ah, napakaganda po ng panahon ngayon, wala pong ulan. Ngayon lang tong oras na ito. Ah, sasamantalahin ko po hanggat walang ulan at ako po'y lalabas doon sa ah, aking bakuran at titignan ko na po kung ano na po ang itsura ng aking bakuran ngayon. Tuloy, ayusin ko po yung mm, gamot ng aking mga alaga kasi ang tagal na po nilang hindi naggagamot. Gawa nga po ng tag-ulan. Tara na po, samahan niyo po ako mga, ka- mga kababayan. Tulad ng nakagawian ko mga kababayan, tuwing lalabas ako dito, ay nag-unaan po ang aking mga alaga sa paglabas. Kasi sinasamahan po nila ako. Oh. Tuwing lalabas po ako mga kababayan ay laging nangungunang aking mga alaga. Yan po sila. Oh. Basta binuksan ko na itong gate na ito, unahan na po yan. Medyo marumi po ang aking bakuran ngayon mga kababayan, gawa ng hindi ako nakakapaglinis. <coughs> At yung aking mga gansa naman, medyo papalitan, papalitan ko lang po ang kanilang pagkain. Oh, halina kayo. Ah. Konti-konti lang po silang kumakain mga kababayan. Halika dito. Halika dito. Halika dito. Halika dito. Halika dito. Uy. Halika dito. Uy, umalis ka dito. Alis ka dito, Brownie.
Saka na siguro ako maglinis mga kaubayan pag wala nang ulan, kasi kahit anong linis ang gawin ko dito ay maulan. Tara na, Brownie. Makalat pa rin. <coughs> Ito pong <coughs> Ito po mga kaubayan ay ipapasok ko po ngayon ito kasi yan pong gamot, gamot ng aking mga alaga. Ipapasok ko po yan.
Brownie! Tupi.
<coughs> Yan po mga kaubayan, lahat ng aso ko po mamaya ay pag nandito na sila ay magsisikainan sila niyan. Nasa galaan pa po sila kasi eh. Kaya hinalagaan ko po itong halaman na ito mga kaubayan kasi napakabisa pong gamot. Panggamot sa kanila niyan, katulad niyan. Ah, na-stuck po sila sa loob ng bahay dahil gawa nga ng ang tagal ng tag-ulan. Eh pag tag-ulan, pag di ako nakalabas, hindi din lumalabas tong mga ito. Kaya nagkaroon po sila ng medyo pumangit po yung balat nila. Asan kaya yung iba? Be, nandyan yata yung aso sa loob. Lumabas. Wala yung mga aso. So hanggang dito na lamang po ang videos na ito mga kaubayan. At hanapin ko yung iba kong aso.